Paano hindi kasama si Summer sa Genesis?
Emil, yun ang bagong rule ng U N. Yung mga makakasama lang, may silbi lang daw. Hindi pwedeng sumama yung magiging liability.
No, no, no. Sandra, you assured me na hindi natin iiwanan si Summer. Makakasama natin siyang maliligtas. So what? Now you tell me this? Paano kaya anak natin?
Emil, I will appeal her case.
Dapat lang! Tanda mo ito ah. Magkagulo na! Hindi ko iiwanan ang anak ko.
Alam ko, huwag kang magalit. Pareho nating hindi inaasahan ang nangyari.
Sandra, maghanap ka ng paraan. Presidente ka ng Pilipinas. Use your powers para makasama natin siya. Huwag natin iwanan si Summer.